Kilalanin po natin ang unang team, The Little Champs. Ang team captain po ng Little Champs ay anak ng sentimental diva na si Roselle Navatan. He's eleven years old, mahilig din kumanta at tumugtog ng piano.
Yes.
Please welcome Rafa Navatan. Hi, Rafa.
Hello po.
Welcome to Family Feud, Rafa. How are you feeling right now? Good?
Uh, medyo nervous but excited din po.
Oh, but you look very confident. Ang susunod naman po contestant ay ang bunsong kapatid ng uh, asawa ng asawa ko actor at Starstruck seven Ultimate Male Survivor na si Kim De Leon. He's eight years old, mahilig sa online mobile games, kaya palakpakan natin si Kaden De Leon. Hey, Kaden. Kaden, ready ka na ba?
Opo.
Very, very good, Kaden. Good luck sa'yo, Kaden po. Ang next contestant naman po natin ay anak ng stand-up comedian na si Becky Velo. He's now ten years old at mahusay rin kumanta. Gaya ni Becky, please welcome Jeb Jeb. Hello, Jeb Jeb. Kamusta, Jeb Jeb?
Kamusta ka daw, nak?
Okay lang naman po kasi pogi niyo pa rin po.
Naka naman. Ito na po ang pang-apat na member ng Little Champs ay pamangkin ni R R Enriquez. He's now twelve years old at super galing daw kumanta. Kaya let's all welcome Kyle de la Cruz. Hi, Kyle.
Hello po.
Kyle, nag-practice ba kayo ni Tita?
Mm, hindi po mas hindi po.
Siya lang kasi kumakanta, ako hindi.
Ah, kayang-kaya mo yan, di ba?
Opo.
Okay, good luck po. Good luck, Kyle. Good luck.
Thank you po.
Roselle, anong advice ang binigay mo kay Rafa?
Ako ang advice na binigay ko sa kanya, sabi ko, huwag siyang kakabahan, just enjoy and have fun. Yun yung, yun yung pinaka-important.
Have fun. Totoo yan. Kim, ikaw, ano advice binigay mo?
Sabi ko naman kay Kaden, kahit anong maisip niyang sagot, kahit feeling niya mali, magsalita lang siya. <laughs> Sabihin niya lang.
<laughs> Ako, si Kaden pa, sigurado tama parati mga sagot. Becky, ano advice natin kay Jeb Jeb?
Hindi ko siya pinressure pero sabi ko sa kanya, anak, kailangan mo manalo kasi wala pang bubong yung bahay natin. <laughs>
Mananalo ba tayo ngayon?
Yes.
Nice. Here we go, here we go. R R, ano advice natin kay Kyle?
Basta't ako sinabi ko sa kanya, kailangan maging pabibo siya parang si tita. Kailangan makulit siya, tsaka yun nga, maging madaldal lang. Tsaka dapat yun, bibo talaga dapat.
Yeah, there you go. Good luck, good luck, Kyle. Kilalanin naman natin ang makakalaban yung team, The Tiny Titans, ang kanilang team captain. Anak po na napakahusay na aktor na si aking kuya, si Mister Ryan Eigenmann.
Hello there, hello.
He's eleven years old, mahilig sa basketball, jiu-jitsu, video games. Please welcome Ruiz Eigenmann.
Hello po.
Welcome, Ruiz.
Thank you po.
Ready na?
Opo.
Okay, ready na si Ruiz. At kasama ni Ruiz sa team, ang anak ng mahusay na aktres na si Matet de Leon. She's nine years old at mahilig po mag-volleyball at manood ng movies. Let's all welcome Mia Estrada. Hi, Mia again.
Hello. Are you ready?
Yes po.
Ah, there, there we go. Up next, anak na isa pang uh, mahusay na aktor na si Kuya Neil Ryan Sese. He's nine years old. Loves to play basketball, pati football. Palakpakan po natin si Gabriel Sese. Hello, Gabriel. Hello. Ano ba tinuro sa'yo ni Daddy na tip dito para sa game na to?
Huwag mag, uh, sabi pass.
Ah, wag mag-pass. Tama, wag mag-pass. And of course, finally, ang younger sister ng former child star turned dramatic actress na si Barbara Miguel. Oh my God, she's twelve years old, kaya welcome natin si Rich Kapasag. Hello, Rich. Hello, Rich.
Hello po, Kuya Dong.
Hello. Wow. Diba, you wanna go also into acting very, very soon?
Yes po. Kaya ko po siyang tapatan.
Hanep,
Tingnan natin, hindi ako magpapatalo. <laughs> Nanalo po siya dito, so kailangan ko rin manalo.
Kayang-kaya, Mary Rich. Looking forward to that. Okay, parents, ready na ba kayo sa posibleng mabisto sa inyo? Kuya Neil, ready ka na?
Kinakabahan nga ako.
<laughs> Hindi. I'm sure si Mate talagang ano, hinandaan niya talaga ng todo si Mia.
Talagang kinakabahan ako. Ako kinakabahan.
Ikaw?
Kasi alam mo na, malalamang anak ko talaga to eh. Oh. Ingat, anak. Ha? Galingan mo.
Pero siyempre, enjoy. Enjoy niya. Mag-e-enjoy niya for sure. Kaya, Little Champs, Ruiz, ikaw ang team captain. I'm sure tinuruan ka na rin daddy mo.
Opo.
Right? Kayang-kaya mo yan. Any last words, uh, Ryan? Para mga last tips natin?
Don't panic, just have fun and enjoy.
There you go, there you go. Good luck, the Tiny Titans. Okay, alamin na po natin ang sabi ng survey. Ready na po si Rafa at Ruiz. Let's play round one. Come on! Good luck. Top six answers are on the board. Ito ang tanong nyo. Nag-survey kami ng isang daang bata. Tulad nyo. Kapag naiwan ka sa bahay kasama ang isang baby, tapos yung baby, umiiyak ito, ano ang gagawin mo? Go. Rafa.
Um, I will try to comfort him.
You will comfort the baby. Patatahanin mo. Okay? Nandyan ba ang i-comfort? Patatahanin? Yes, nandyan. Pero may mas mataas pa, Ruiz. Again, ha? Naiwan ka sa bahay kasama ang isang baby. Tapos umiiyak yung baby. Anong gagawin mo, Ruiz?
Tatawagan si Mommy at Daddy.
Tatawagin si Mommy at Daddy. Ano na? Report. Saklolo. Nandyan ba ang tatawagan si Mommy at si Daddy? Uy, wala. So, Rafa, pass or play?
Play, syempre.
Okay, Ruiz, balik muna tayo. Let's go play round one. The Little Champs. Kaden? Kaden, isipin mo, naiwan ka sa bahay. Tapos, walang kasama, tapos may baby doon, umiiyak. Anong gagawin mo?
Bibigyan po ng milk.
Ikaw, Kaden ngayon, nagmi-milk ka pa ba ngayon? Hindi na. Hindi na. Hindi na, okay. Sabi ni Kaden, bibigyan daw niya ng milk. Jeb, Jeb. Oh, naiwan ka sa bahay kasi kasama ang baby, iyak ng iyak. Ano gagawin mo po?
Paglalaruin po ng mga laruan para mapatahan po siya.
Pala, maglalaro sila. Tama, maglalaro daw na may laruan. Nandiyan po ba yan? May laruan. Very good. Kyle, marami pa to. May tatlo pa. Naiwan ka sa bahay, tapos kasama ang baby, tapos umiiyak. Ano kayang gagawin mo?
Patutulugin.
Patutulugin. Paano ihehele mo? Ihehele mo. Nandyan ba ang patutulugin? Yes! Rafa, naiwan ka sa bahay kasama ang baby, tapos umiiyak. Ano gagawin mo?
Ah, pupunta po sa ibang kwarto.
Kasi siyempre, baka maingay, di ba? So in other words, iiwan niya. <laughs> So okay lang yan. Nandiyan ba yan? Pupunta sa kabilang kwarto. Wala. Okay, Kaden. Ano pa?
Papatulugin po.
Patutulugin. Oo, eh kaso nandyan na. So patutulugin. Okay. Hindi pwede kasing maulit. Okay. Tiny Titans, pwede na kayo mag-usap-usap. Jeb, Jeb, isa na lang. Kundi, makakasteal sila. Kailangan makuha mo to. Anong gagawin mo sa baby umiiyak?
Papanoorin po ng Cocomelon.
Sabi ni Jeb Jeb, manunood daw ng Cocomelon or cartoons. Oy, wala. Okay. Tiny Titans, this is your chance to steal. Rich.
Para sa akin po, kakantahan ko po.
Wow, kakantahan.
Sige. I'm gonna go with Rich. Kakanta.
So, ano mas gusto mo gawin? Uh, actingan o singing para sa'yo?
Actingan po.
Actingan. Uh, actingin mo na lang na singer ka. Pwede yun, pwede yun, pwede yun. <laughs> Gabriel, naiwan ka sa bahay kasama ang isang baby. Tapos umiiyak to. Anong gagawin mo, Gabriel?
Bibigyan ng pagkain.
Bibigyan ng pagkain. Okay. Nia?
Uh, lalabay din po.
Lalabay. Oh, parang kahawig, di ba? Lalabay, kakantahan, bibigyan ng pagkain. Ruiz, nasa iyo ang final answer again. Naiwan ka sa bahay kasama ang baby, tapos umiiyak. Anong gagawin mo?
Kakantahan po.
Kakantahan. Alright. We got two more. Ang tanong, nandyan kaya ang isa man sa dalawa? Kakantahan daw. Survey says. Ate, ayos tayo. <laughs> Panalo sa round one ng Tiny Titans, may seventy-nine points. Ang Little Champs, don't worry, kasi may tatlong rounds pa tayo. Okay, ano ba yung hindi nahulaan? Everybody, basa tayo.